Ayan, magandang umaga po mga ka-agri. Ayan, tayo po ay namumula na ngayon ng ating sibuyas. Ito na po ang simula ng pagtatanim po ng ating sibuyas mga ka-agri. Ayan. Sama-sama po kami nagtutulong-tulong po, no, para ipunla po yung ating sibuyas na
<laughs> May sa nagkamangan di surilas te pagyagyagan di tano papulit pa mayasang.
Super Pinoy at yung Red Allium. At sinamahan po natin ng Red Dragon mga ka-agri.
Kuna na si kawayan.
May misagay nagmasaan na.
Ayan. Ngayon pong panahon, susubukan po natin yung alip-ip po.
Pare, rimba sama ti surilas ay.
Tinatawag po na dayami po, no? Hindi po tayo gagamit ngayon ng dayami, ay ng ipa at dayami po ang ating gagamitin mga ka-agri.
Pare. Tawa Nako, di si kami mo pare litaw.
Ayan. Sana po pagpalain po tayo ng Panginoon mga ka-agri.
Aray. Pare litaw. Nako, pagkasungad-sungad mi ka.
Ayan.
May nauna na pare.
Ayan, may mga nauna po na namunla, no?
Nako, pagkasungad-sungad mi pidaw.
Magaganda na po yung punla natin.
Kailangan na dyan. May sana.
Ayan. May mga nauna po, no?
Solo flight ah.
Ayan po, hanggang doon yung punla po natin mga ka-agri.
Papasarap kami pa nagpaparwar nila.
Dito po sa kabila, ibang may-ari po yan. May maganda po, no?
Nano tan, kana may pare man.
Iba po may-ari. 4 na kilo lang po ang ating ipupunla ngayon mga ka-agri.
Ba, hindi na ni abi itaw, mga kalabaw. Nga duwa.
Ayan.
Na panbantak di na.
Neka.
Meron pong nagsasabog,
Kar.
Oh, nakita ginapit na jay.
may nagpipiruya, may nagtatabon
At tay bunong na nakapit sa
Dala di man manager burna.
ng lupa, at mayroon din pong naglalagay po ng dayami. Ayan.
Jadi ating mo ate.
May nagsasabog po ng granule, yung lead,
Uri pa ako, daw Halos di rati ay minalindaw Pare simente kajay.
yung pangsasawang po mga ka-agri, ano. Ayan.
Sikat ka talaga
Mapagpalang umaga po mga ka-agri, libre dilig na po tayo.
Sarado, walang wala kasi
At medyo basa na po yung lupa.
Kawan mo.
sarili na amin babae.
Ah, di tato inibus na nga babae dyan.
Ayan.
Oo.
Ganito lang po talaga rito, tulong-tulong.
Maraming pinera daw no dati.
Oo.
Oh, sa kamatay. Pinera daw sa kamatay. Kamatay.
Kaya pinasara niya.
Ayan.
Wala nakapasok ah.
Pasira na dyan estarera ito no, chumay.
Kaka 2 kilo na po tayo napupunla. Bali, ang pupunla po natin ngayon, 7 kilo mga ka-agri, ano.
Sa mangupa ka lang ni kuya.
Nakisiyuan po tayo sa mga kasama natin.
Nakakitira.
Yan, sana patuloy po tayong pagpalain ng Panginoon at bigyan po tayo ng magandang ani. At siyempre po mapaganda po natin yung ating punla para maganda po yung itatanim natin, maililipat tanim po natin ating punlayan.
Dragon na yan. Ayan, go, sir, tira. Dragon na.
Ayan mga ka-agri, ano?
Kaya abot naman yung dragon ko sa isang kilo hati.
Ito.
Yan, saka isang kilo ko raw.
Ano, nag-starting kami atay?
Kulay nalpas ata.
Ayan mga ka-agri, sana pagpalain po tayo ng Panginoon.
Ay, kamamin natin.
At ang ating pong pinunla po natin ngayon sa ngayong umaga ay yung tinatawag na, tingnan po natin ano, ating tinatawag na Super Pinoy. Ayan. At yung Pakikita ko po sa inyo yung Red Dragon. Red Allium. Ayan mga ka-agri. Ito, yung ating binhi na Red Ramgo Seed. Ayan. Super Pinoy. At yung tinatawag na Red Allium. Yun po yung bago. Mas marami po ngayon na at nagsabog po tayo ng tinatawag na Regent doon po sa punla po natin, no, para hindi po siya kunin ng susuhong mga ka-agri. Mag-i-spray din po tayo ng Brodan, ano, para po hindi po lalanggamin mga ka-agri, ano. Ayan. Nakadalawang kilo na po kami na naipupunla. Ayan mga ka-agri. Ayan, sana patuloy niyo pong subscribe yung aking YouTube channel, ano, para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video. Ayan, dati po nung isang taon o mga 2 taon o 3 taon na po tayo nagsisibuyas, ang ginagamit po natin ay yung ipa, yung rice. Ayan. Pero ngayon ang ginamit natin ay Dayami. Ganda ngayon ang mulan. Ramgo. Ayan kay Bidong Ramgo, no. Ayan, sa isang pack po 100 grams po, no. Kaya yung apat na sachet ay kalahating kilo mga ka-agri. Yung apat na supot ay isang lata. Yun po ang katumbas po ng apat na. Ayan. Ayan mga ka-agri. Sa lahat po ng hindi pa nakaka-subscribe sa akin, sana patuloy nyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel para may mas makita nyo po yung mga ginagawa po natin, ano, dito po sa bukid. Ayun lamang po mga ka-agri. Magandang umaga po sa ating lahat. Sana pagpalain po tayo ng Panginoon. God bless mga ka-agri.